Yeah. Tagum, dalawang piraso. Hello guys, magandang umaga. Papalaot naman tayo guys. Punta na tayo, puntahan natin ang payaw natin ngayon. Baka magpadawi ang isda. Ato, ato lang ano, puntahan natin. At doon tayo muna mang mangisda. Buti kung magpadawi ka ngayon ng isda guys. Kasi hindi maalon.
Mabuti kung ganito palagi ang dagat hanggang hapon. Mula ngayon at saka maghapon ng ganito na hindi maalon. Kasi tatlong araw na, pag ano na, pag two P M hanggang three P M, palagi na lang nagunos. Mabuti ngayon sana kung hindi ngayon magunos, hindi magsubasko. At sige guys, dito lang muna. Mamaya na lang ulit ako mag-video. Ah, mangingisda na tayo. At mamaya na lang guys. Bye bye guys. Ingat kayo palagi guys.
A few moments later.
Hello guys, magandang umaga. Dito na tayo sa payaw natin guys. Ito. Itong payaw natin. At may salay-salay. Mayroong salay-salay na padawi dito. Kailangan ng pain. Pag walang pain guys, walang napada, walang nadawi. Guys, mayroon naman guys, oh. Yaw.
Tumal pa rin guys, matumal masyado. Easy. Yeah. Kagum, dalawang piraso. Kahit matumal guys, makaipon pa rin siguro pag hanggang hapon. Kahit kailangan ang pagpain, matagal ang pagpain. Pero okay lang, basta mayroong madawi kahit minsan lang.
Ah.
Inabot sa ano, parang natin.
So, damo itong kawil. Turod.
Buti na lang, natanggal ang arong sa ilalim. Tanggal sa ano, kawil. At ito guys, ang bagong huli natin ngayon guys. Ito. Ang bagong nating nahuli ngayon. Ito pa lang ang isda namin. Kunting isda. Ang isda namin lahat guys. Ngayong, ngayong umaga. Halo guys, halo. At sige guys, dito lang muna. Mamaya na lang ulit ako mag-video. At maraming salamat sa inyong lahat guys pagpanood. Sana ano na masaya kayo sa pag pang ano namin, pang panghuli namin ng isda. Nakita ninyo kung paano hulihin ang mga isda. Maraming salamat sa panood. Bye bye guys. Mamaya na lang ulit. Ingat kayo palagi guys. Bye bye.
Two hours later.
Guys, magandang hapon. Ito ang isda natin ngayon guys, ngayong araw guys. Labing isang pinggan. At ito ang dalawang pinggan na puro dilis. Ito. Yes. At ito halo guys, mga mga putput. Ito halo-halo din guys. Ito. Halo. At ito ang mga salay-salay, dalawang pinggan ng puro salay at ito ng kagum. Ito lahat guys. Labing isang pinggan. At maraming salamat sa Panginoon nga binigyan niya tayo ng blessings. At nakadami tayo ngayon. At maraming salamat din sa inyo sa pagpanood palagi. Maraming salamat sa inyo guys.
Maraming salamat sa inyong pag-subaybay palagi sa aming mga videos. At bukas na naman ulit guys. Sana makadami rin tayo bukas. Bye bye guys. Ingat kayo palagi.